Yan. Video, video.
Ito. Ay ko. Kaya pa? Yo.
Sarap ng hangin, no, te?
Presko?
Oo. Kahit nakakapagod ako. Hindi mo feel yung pagod kasi hindi, hindi mainit.
Malapit na tayo.
Ilang kilometro pa?
sixty-five. <laughs>
Meron pa palang masuli eh. Hmm.
Pataas na naman kaya nakakahingal eh.
Oo. Mataas to?
Oo, tamo.
Gusto nyo yan eh.
So far.
Siguro apat na limang ano to, kasi binibilang ko ng ulam.
Hello.
Ito, maganda oh.
Nakakapagod.
Mataas?
Ginusto mo to eh. Mag-vlog ka sa bundok ng Pinatubo. Kailangan maraming view to.
Hi mga Dumber Gods. Solid.
Kailangan maraming view to ha, yung pagod ko na to.
Ay!
Magpapasok sa akin ng ano, dollars.
Ay! Nakapagod. Ay, gubat.
Bye-bye.